Magandang araw sa inyong lahat. Uh, tingnan niyo itong yan, pusa namin ito, si Milo. Uh, mahilig kasi ang mag-alaga ng pusa. Noong mga unang panahon, may paniniwala na sa dito sa uh, amin na ang pusa raw ay may siyam na buhay. At hanggang ngayon ay may, uh, may mga nagsasabi pang may siyam na buhay. Pero ako noon, ang dami kong mga nakikitang mga pusang nasagasaan, hindi naman nabuhay. Marami rin akong mga nakikita sa daan noon nung bata pa ako ay hanggang sa nabulok na hindi naman nabuhay. At napakarami po na ano, mga itinatapon pang mga patay na pusa, makikita niyo minsan sa ilog, eh hindi sila nabuhay. Kaya ako'y nagtataka kung bakit nila sinabi ang mga kasabihang yan, ba't hanggang ngayon may naniniwala sa ganyan, na ang pusa ay may siyam na buhay. Abay, kung talagang totoo ay sobrang dami na ng pusa at napakaraming mga nasagasaan eh, mga buhay pa rin kung gayoon. Eh hanggang ngayon eh, wala pang nabuhay na pusang nasagasaan.